Tara na mga katukad friends at ha? Wala. Wala akong kapera-pera dito. Tira. Tira lang po. Salamat po. At yun nga mga katukad friends, araw ng linggo ngayon at araw na naman ng ating uh, pagbabiyahe ngayon. So ang uh, takbo natin mga katukad vlog ay Bulacan. <clears throat> Nakakatuwa naman mga katukad friends kasi makakagala na, na naman tayo ng uh, medyo malayo-layo. At makakakita naman tayo mga katukad friends ng uh, probinsya na malapit lang dito sa Metro Manila. Oops. Nagpula ba? Parang labo ng paningin ko, parang nagpula. Parang di gumagana.
Ano ba?
Okay. Pasensya na mga taga-panood ng uh, Katukad Vlogs kasi minsan ang pagmomotovlog ko eh malikot yung camera. Uh, ingat lang kasi ako mga katukad friends sa mga pakaliwa at pakanan kaya napapalingon-lingon ako. Siyempre nakakabit yung camera sa may ano natin, sa may helmet natin. So enjoy na lang mga katukad friends sa inyong panonood. Araw ng linggo nga pala ngayon mga katukad friends, you know. At hindi tayo makakapag uh, simba ngayon at mayroon kaming uh, importanteng pupuntahan.
Andito ako ngayon guys sa ano, sa Quezon Avenue.
Wala na po tayo ng bago. Close na lang ako ng iba, nakaka, mga kapatid ko na ko. Siyempre talaga eh, nakakatulog ko sa
Oh.
Nakakatuloy ako naiilang sa kalsada sa pagsalita. Hindi na yung maliit yung pag hindi ko na maliit.
Eto guys ang corner ng ano ng uh, Delta. Ayan, Delta ito guys. Quezon Avenue uh, saka Delta. Eto guys, uh, papuntang Timog siya guys. Ayan. At yung uh, papunta rito guys, uh, uh, S M Pag-asa. Ayan. Yung uh, lusutan papunta doon. So yung kalsada guys, uh, napakalinis. Wala kang makitang uh, sasakyan papuntang circle guys. Ayan oh. Uh, may nakarinig guys, isang uh, ano, Isuzu. <laughs> Nilagyan din ng konti ng isang pirasong sasakyan yung uh, napakalawak na kalsada ng Quezon Avenue. Uh, mga ilang segundo lang guys, uh, tayo na rin yung uh, arangkada. Happy Sunday nga pala mga katukad friends, uh, Happy Father's Day sa lahat-lahat ng mga tatay, daddy at papa. Tara guys, nakakatuwa naman mga katukad friends oh. Ang sarap magpatakbo dito guys. Ang takbo lang natin mga katukad eh, nasa sixty lang tayo guys. Ayan. Woo! Tumatakbo siya mga katukad friends ng uh, seventy kasi sa akin uh, seventy-one na, eighty yata. Uh, shout out sa lahat ng mga riders ngayon na pumupunta sa kanilang mga pagbabakasyonan. Oop. Tama-tama, go na rin tayo mga friends. Grabe naman tambutso Yun, tumatama sa mukha ko guys. EDSA na tayo mga katukad friends, EDSA. At natatanaw ko na yung uh, pinakatuktok ng circle. At ang ganda ng panahon ngayon mga katukad. Hindi siya makulimlim, mainit siya pero malamig sa katawan. Hindi ko lang alam guys kung anong oras na ngayon. Kasi wala tayong dalang relo. At malapit na tayong pumasok sa may, ano bang tawag dyan? Lagi ko nakakalimutan talaga yung napakalaking highway na yan. Hindi, yung malaking sir, ano dyan? Circle tayo guys. At yung nakikita nyo na mataas na building, yan po ay uh, Quezon City Hall. Napakaganda ng pabiyahe ngayon guys kasi banayad ng banayad ang trapiko ngayon, no? Ganda.
At papasok na tayo sa Commonwealth guys. At mayroon nga pala akong sasabihin nga mga katukad, kahit nga araw pala ng linggo dapat pala ah, lagi tayong nasa gitna ng motor lane kasi alam mo naman ang mga enforcer nandyan lagi. U P Diliman guys, yung uh, nasa bandang kanan. Ah, tuloy pa rin tayo mga katoka dito sa may uh, kahabaan ng Commonwealth guys. At dito sa lugar na to guys, eh, kailangan natin na uh, medyo magminor kasi alam naman ninyo galing dyan sa may Diliman, may nag uh, entrance dyan. Ito yung lugar ng ano ng uh, motor lane dito sa may uh, Commonwealth guys. At madalas yung mga enforcer dito sa may gilid. At pag nagkamali ka dito sa may gilid, dyan sa may uh, bike lane, sigurado titikitan ka guys. Kaya kailangan pag uh, pumunta ka dito sa may uh, uh, Commonwealth, kailangan maging uh, maingat ka sa pag uh, babiyahe dito. Dito ka lagi sa may gitna. At hindi lang yung mga katukad friends, mayroong camera dyan sa may overpass. Pag nagkaroon ka ng overspeeding dito guys, uh, matikitan ka isang araw, gulat ka na lang. Ang pinaka speed limit dito guys, alam naman ninyo, uh, sixty kilometers per hour lang tayo.
Nakakatuwa naman mga katukad friends kasi ilang uh, buwan na ang nakalipas nung aking uh, pinakita ito na uh, station, eh, no? Kunti na lang matatapos na guys. Wow. Ganda. At nawala na dito guys yung uh, bakal. Kaya medyo mainit na dito. Patap- malapit na matapos. Oh, bigla may papasok mga katukad friends. Oh, yan oh. Uh, kailangan na uh, maging alerto guys sa ano, sa pagmamaneho, lalo na hindi natin na uh, alam na biglang may papasok ng mga sasakyan sa dadaanan. Ay, kambing. Dito sila namimili ng mga kambing.
Si Daddy. Bilisan mo na ako.
Paano mga kabis tayo, tingnan mo nga naman no.
Ah, wala na talaga ako.
Saan ba tayo tutuloy?
Daddy, wala.
Ay! Ay, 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 ay. S M na tayo. S M Tungko. Giveaway daw, giveaway. Ha? At uh, nandito na tayo mga katukad friends sa Bulacan. Uh, San Jose del Monte lang tayo guys. At makakakita na naman tayo ng mga iba't ibang puno. Alamang huwag tayo mag-expect guys ng sariwang hangin kasi ito, nakikita naman ninyo to, highway guys. Maraming mga sasakyan na rin dito. Oh God.
Ang aking batok. Dapat pag ganito mababa, eh, dapat eh, inaalis ang mga hams. Salamat Lord, at nakarating kami ng maayos. Ay, grabe. Basang-basa ako. Um. Uh, uh. Samantalay natin natin mga katukad na nandito tayo sa may ano, San Jose del Monte at pakikita ko sa inyo yung ilog. Lah, parang nabingi-bingi yata ako ah. Si mamaya-maya lang pagkatapos na magtrabaho ng misis ko mamaya, uuwi na rin kami kaagad. Kaya pakikita ko na sa inyo guys yung ano, yung lugar. Ayan. At yun nga mga katukad friends, ano, hanggang dito na lang mga video na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood ng uh, video na to, ng channel na to. Uh, God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Bye bye and peace.